Bro, bro.
Bro.
Ah, makadapit bay. Saan ka?
Bye.
Bro, nandito pala siya sa ibaba, bro.
Bro, andito bro, andito bro.
Bakit ka napunta dyan? May wakwak ba? May wakwak ka ba nakita dyan?
Pangita ka gani ako.
Hinanap mo?
Oh.
Nandito pala siya. Ang bilis niyang mawala.
Eh, marami ba? Marami ba yung wakwak na nandito ngayon? Ha?
Daghang palibot.
Uy, marami daw dito sa paligid, bro.
Parang wala naman akong nakikita. Parang tayo ang tinutukoy nito ah.
Bakit? Bay, bakit yung sinasabi mong wakwak hindi namin nararamdaman?
Daw siyang umakyat galing sa baba.
Dito ni yung tao na yan. Marami na dito kaya.
Tapos may maramdaman daw siyang
Hindi na.
Lahi ito sila, lahi.
maraming wakwak dito.
Lahi, iba-ibang lahi na wakwak yan?
Oh.
Kasi yung mga nahuhuli namin dati, madali namin nararamdaman kapag nandyan sa paligid. Pero ngayon, hindi namin mararamdaman yung wakwak. Bakit ganun?
Gahi na sila.
Mas malakas? Mas makapangyarihan ba?
Oh.
Bro, delikado to, bro. Mas makapangyarihan daw yung mga wakwak na nandito ngayon.
Kaya nga,
Wala naman ako naramdaman dito, baya.
Gahi na sila sa una.
Ibang wakwak yan kaysa dun sa dati.
Oh.
kaya sana.
Mas bro, mas kailangan nating mag-ingat, bro. Mas malakas daw yung wakwak na nandito ngayon. Sige, magsabi ka lang ba ha kung saan banda yung wakwak para
Saan ka bro?
Oo.
makapaghanda din kami. Kasi ibang klase na wakwak yung nandito ngayon, hindi namin mararamdaman.
Tanawa lang niyo sa daplin.
Sa gilid-gilid, nagtatago lang ba yan sila?
Oh.
Timbas-timbas. Ibig sabihin sa gilid-gilid.
Alerto kayo, bro.
Sige bro, sige bro.
Bakit wala kami naririnig na boses ng wakwak, bay?
Gahi na sila.
Ibang klase ng wakwak yan?
Gahi na sila.
Oh,
Gahi na sila og prinsipyo sa tuwa.
ibang ano daw, ibang grupo ng wakwak yung nandito ngayon. Hindi nagsasalita ng wak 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 wak, walang ganun. Wala kami narinig na ganun. Pero sabi niya may marami dito sa paligid ngayon at kailangan naming maghanda at alerto. Bro, ingat ka dyan, bro.
May daan dito, bro.
Ano yan dyan?
May daan.
Bay, bakit may daan dyan? Saan yan papunta?
Doon na babang.
Sa ibabaw?
May bahay pa dito, bay?
Papunta sa taas.
Wala.
So alam mo yung area dyan?
Bakit may daan?
Oo.
Pwede ba tayong pumasok dyan?
Pwede.
Pero diri usa ta mo kuan unya na nato pangitaon.
Ah, dito muna tayo.
Oh.
Bro, dito daw muna tayo sa daan, bro. Nandito ba ngayon, no, sa tingin mo, nandito yung mga wakwak ngayon sa ibaba?
Nalang diri sa kilid-kilid sila.
Nandito lang, nagtatago lang.
Oo.
Sige. Bro, Mangkiting. Baba muna.
Bakit ayaw niya tayong papuntahan doon?
Ah, nandito daw kasi yung mga wakwak, bro, pero
May tinatago siya.
Sige.
May nabiktima
Kung may tinatago siya, bro, hayaan muna natin. Magsabi ka lang bay ha kung ano na para kami nag-aalala din kasi kami sa'yo, baka madali ka ng aswang ba, mas mabuti pag lumabas yung wakwak, makatulong din kami.
Oh.
Sige.
Kulang tanaw lang yung daplin.
Sa ano daw bro, sa mga gilid-gilid daw bro, baka nagtatago daw yung wakwak.
Wala naman.
Bay, pwede magtanong? Yung mga wakwak na nandito ba, yun ba yung dati kasi bay may nahuhuli kaming mga wakwak na walang mga damit tapos nag-uuling ng katawan. Yun ba yung klase ng wakwak yung sinasabi mo ngayon?
Lahi sila, lahi.
Iba, iba?
Oo.
Yung mga wakwak na sinasabi, Meron ding ano, meron nagdadamit ba?
Lahi na sila. Oo.
Anong kaibahan ng mga wakwak na nag-uuling ng katawan at yung mga kagaya ngayon na nakadamit na?
Kana sila mao nay mulupa jud.
Kadtong mga
Kanang akong gipangita.
Itong mga ngayon. Yung mga wakwak dati na para ng taong grasa, yung maruming-marumi yung katawan tapos punong-puno nag-uuling sa katawan.
Wala na.
Ano ba yun? Yun ba yung pinakamahina na wakwak?
Oh, mao na siya ang kuan sumpay sa katong maputol ang lawas.
Mao ba?
Naputol ang lawas.
Pero yung mga wakwak ngayon, ang dali lang kasi namin nahuhuli yun. Pero ngayon, yung mga wakwak ngayon, ano na, nakasuot na ng may damit na, nakasuot pa ng buta, tapos mas mautak at ano, uy,
Wow. Ano yun?
Tumalon.
Mas malakas sa tingin namin, mas malakas yung mga wakwak ngayon na parang ano na,
Dili gahit na sila power sa ilang commander.
Mas malakas yung kapangyarihan.
Oo.
Galing sa kanilang commander o kanilang pinuno.
Pinuno nila, pinuno.
Ganun ba? Kaya pala. Dati mga 3 taon na yung nakalipas. Ang dali namin nahuli yung mga wakwak na nag-uuling ng katawan. At ngayon namin napagtanto na sobrang hina pala ng mga wakwak ngayon. Iba yung mga wakwak ngayon. Nakasuot na ng damit. Tapos parang normal na tao na kung gumalaw. At nag-iisip talaga.
Oo.
Kasi dati yung mga wakwak na nag-uuling sa katawan, para lang mga zombie. Parang walang hindi nag-iisip ba. Kung pag nakakita ng mga atake agad, dasmag lang ng dasmag ba. Pero ngayon, iba na ngayon yung wakwak ngayon. O, organisado na. Parang pinaplano na nila bawat galaw nila.
Lain na sila dayog lupad nila kay may kuana. May plano na sila ng ilang taas.
May plano, may utos na sinusunod.
Parang may briefing sila bro.
Oo. O sige bay, hahanapin natin kung nasaan.
Tao na to sila. Tanawan ng daplin-daplin.
Sa likod ha. May nakita ka dyan bay?
Ako'y nakitaan.
Wala ka pang nakita? Kanino itong mga tanim dito bay?
Sa mga tao ni.
Sa mga residente dito?
Oo.
Bakit umalis ba sila dito sa lugar na to?
Oo, tungod na ng mga aswang nga gubot.
Yung mga wakwak na magugulo dahil sa kanila.
Oo.
Tanawa da isa oh.
Dire?
Oh, isa dire.
Dito rin.
Oo.
Bro, isa daw dito, bro. Ano ba? Meron na ba dito sa paligid ngayon?
Oo, nara dire daplin daplin.
Ano ba, cornerin natin eh, corner.
Oo.
Bro, isa daw dito, bro.
Isa dito.
Dito.
Dire isa.
Dito, isa din dito. Sige, ako na lang siguro dito. Bro, Mangkiting.
Bro.
Ano yung hinahanap mo dyan?
Yung sinasabi niya.
Sige.
Yung sinasabi niya, tinuturo niya dito, bro.
Saan kaya dito banda sila, bay?
Dire to sa daplin.
Ha?
Dire to sa daplin daplin.
Ganun ba? So, kailangan natin talagang maano yan, mahanap yan. Tingnan muna natin mabuti ba ya?
Oo.
At ano ka rin, maalerto ka rin dyan dahil
Meron ba dyan?
Mangkiting.
Wala dito bro eh.
Wala dito, bro.
Para naghanap tayo sa wala dito bro.
Tanawa lang da daplin daplin.
Dito?
Bro Smoke, okay ka lang dyan, Bro Smoke.
Oo. Hanap ako ng saging. Ay, may hinog dito. Kaso lang, wala nang matira kasi kinakain na ng ano, insekto.
May nakita na kayo?
Wala, wala. Wala dito.
Ingat dyan, Bro Smoke ha.
Sige, sige.
Dyan, mag-ano ka dyan.
Ano bro?
Bay, ayo bay, ayo bay.
Bay, ayaw bay! Bay, ayaw bay!
Nasa ba na bay?
Wala ko'y nakita.
Bay, ayo bay, dili ta kontra bay.
Ayo bay. Dili na wakwak bay ha.
Di ta kontra bay.
Bay, ayaw bay! Dili ta kontra bay! Parehas ta gipangita.
Bay,
Ayo bay.
Dili mi mga wakwak.
dili ta kontra bay.
Dili man ta kontra bay.
Ayaw bay!
Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo bay.
Dili ta kontra.
Ayo, dili na wakwak bay.
Parehas ta gipangita. Kung nangita kag wakwak, nangita pud mi.
Wala ko'y nakitaan.
Bay, dili ta kontra bay. Dili ta kontra.
So magtinabangay tag pangita.
Magtinabang ta pangita. Dili mi wakwak, dili mi wakwak.
Bay, relax lang. Ato lang ning istoryahon.
Ito na nato istoryahon.
Ato lang ning istoryahon.
Bay, dili ta kontra bay.
Makaya ra nato ni mangita ra ta. Sige, laban.
Ano bro? Ah, kirig. Buti na lang.
Traidor ko bay.
Rider ka bro, ako pa bro, hindi ko balog. Hindi namin alam bro kung ganito pala yung plano.
Bakit kasi nung gaban?
Kasi wala daw siyang nakikita ng aswang. So sabi niya sa atin, doon sa kabila, doon sa kabila. So tayo pala yung ano niya?
So yan mga lodi, no? Biglang sinunggaban si DUKYO.
Tayo pala yung
Pinapasunod lang si DUKYO nung tao na to. Biglang sinunggaban si DUKYO.
parang ano to bro?
Putik kamay.
Baka may ano to bro, baka ito po aswang. So yun mga kadol, buti na lang na ano ni Dukyo na
Ano ba yan? Ano bang baka isa din to sa mga aswang bro.
Ha?
so nagalit po yung bro niya.
Baka isa din to sa mga aswang.
Hindi naman aswang iyo siguro.
Eh, bakit kasi nung kaban? Di ba?
Di ko alam kung bakit niya ako hinostage.
Rider eh.
Kaya pala pinaghiwalay-hiwalay niya tayo.
Siguro no?
Doon ako. Pinaghiwalay-hiwalay niya tayo tatlo ba?
Ano niya, plinano niya.
Kaya nga. Kabuang.
Okay, kumpiyansa, baka marami pa dito sa paligid talaga.
Oo nga.
Kaya nga.
Baka hindi din siya nag-ano ba?
Bro, Bro, Mangkiting, smoke.
Bro.
Duda ako sa taong to. Baka totoong aswang talaga to.
Siguro.
Kaya nga.
Tuloy na.
Ano natin bro? Tuluyan na natin to.
Sige, sige.
Paanohin natin,
Mga lodi, no? Biglang sinunggaban si Idol DUKYO.
Paluwain natin ang bato.
Oo.
Baka may bato dito.
Sige, sige. Buang, no? Kumpiyansahan na to eh.
Piyansa kay. <coughs> Sige, ato ning tuan bro, pa basig wakwak ni bro ba? Pa sani? Pa
Baka may nilulunok yan, ipaluwa mo.
<coughs> Natruma tuloy ako sa nangyari kanina.
Palabas mo.
Akala ko madadali na yung liig ko. Paluluwain natin to bro ng ano bro, baka pagtulungan natin.
Sige, sige.
Sige, tatlo tayo ha.
Sige, sige. Nga no?
Eh, ano, mag-prepare kayo bro. Bro, mag-prepare kayo.
Sige.
Ha?
Sige, sige bro.
Sige. Sige, paluluwain natin to.
Yan, yan, yan.
Nasaan na?
Sige, ilabas mo yan. Sige, ilabas mo.
Huy.
Uy, uy, sila, sinaw.
Ayan.
Huy. Ano to?
Sinaw bro.
Tingnan mo, tingnan mo. Huwag mo kumain.
Ano yan bro?
Huwag mo kumain yan.
Ano to?
Bato.
Kulay blue?
Sinaw.
Ano to bro?
Bro, baka ano yan? Baka mamahalin yan ha? Ibibenta natin yan.
Ano ba to?
Ano yan? Baka hiyas yan, hiyas.
Bro, ngayon lang ako nakakita ng ganito bro.
Wah, patay, kirig na.
Kirig oh. Kirig-kirig.
Ako nga, iya, ngayon lang ako nakita dyan. Yan. Sinaw oh.
Grabe no.
Ang ganda.
Bakit ka?
Parang perlas.
Di ba yung ano bro, yung mga nahuli natin dati, bato yung ano, lumalabas?
Oo.
Oo.
Ano ba to? Parang julin?
Kaya nga.
Pero hindi Julin eh.
No?
Parang perlas eh.
Sinaw oh.
Huh?
Hmm?
Sige na, susunugin natin to.
Pero wag natin ipakita sa camera yung pagsunog bro, baka ma-violation yung ano natin.
Violation tayo.
Sige, sige.
Sige.
Sige, ligpit natin to.
So yun mga kadol. Susunugin namin to pero hindi na namin ipakita sa camera dahil marami na kaming video na violation.
Sunugin.
So yun.
Sige, sige, sige.
Sunugin natin to. Kasi nailuwa na.